Hello, good morning uh, mga kapowers. No, uh, ipapakita ko sa inyo uh, napakasimpleng bagay, no, na isang karton ay, ay tinatapon, binabasura, ay maaari pa maaari pa pala natin itong uh, i-recycle, no, para magamit. Hmm. Ayan po. Hinati ko, pinutol at eh, gagawa natin ng uh, pantakip. Sayang kasi kasi kaysa itatapon lang nila, uh, may kakalakal pa ng uh, iba, uh, pwede pa nating gawan pa ng paraan, no? Kumbaga recycle. Ayan po, uh, ginawaan ko na po ito ng uh, butas para po makapahinga kung anong uh, bagay nilalagay mo tulad ng hayop, no? Uh, sisiw o di kaya kalapati. Bubutasan natin yan para may uh, singaw naman yung uh, ayan. Tapos na po. Hmm, napakabilis lang, no? Meron na siyang saraduhan. Lahat po ito ay sukat na sukat. Pag, pagsara, ayan. No? Ayan. Maaari na po nating uh, lagyan. Tama-tama, eh, nabigyan ako ng aking kaibigan ng isang uh, kalapati na maganda raw, na maganda ang bloodline. Kaya ito na po. Uh, masubukan na natin na ilalagay. No, ito ay isang blue bar. Hmm. Ilalagay na natin ito sa isang lagayan. Ayan po. Uh, di ba mas uh, maaliwalas siya kasi medyo malaki yung uh, butas. Hmm. At ito, iuwi ko na ito sa bahay. Ayan na po. Hmm. Ay, nakitang-kita na po siya. Okay, maraming salamat sa watching, no, sa inyong lahat. Hmm. Nagawa natin ang paraan ang recycle na karton na itinapon.